As dagol rin sa tinda yo.
Hello guys, maayong gabi eh. Welcome to my vlog. Karon guys, ato ang himuon is magisa ta ginamos guys, di ara tong ginamos kay ning init naman ang ato ang lamas, ni ara. Ato na ning ibutang ato ang ginamos. Nga gisahon lami kayo. Wag tang diet ani guys. Hmm. Daghan kay lamas akong gibutang guys. Lami kay ni. Ato sa ipaluto ayha nato timplahan. Kani sa atong gamiton taklob kay para makahungaw sad na ato ang munggos. Hmm. Na guys. Tangan nato daan ani kay lami maning paminta powder guys. Dayon, butangan nato daa gini sa mix. Butangan nako kuan guys kaning may butangan nako oyster sauce gamay para dili parat ha. Gamay lang. Butangan nato og oyster sauce gamay guys kay para dili siya parat guys. Kay daghan-daghan ra ba ni siya pero ako naman ang gihugasan. Pero daghan man siya asin guys para mawala gid ang iyang parat. Butangan nato siya oyster sauce gamay. Ang oyster sauce. Gasan na to. Mga guys. Mm. Ana para dili siya parat. Kay parat-parat gid siya guys. Mm, nga. Dayon kani ato ning ikuan kay mayabo man ni kimpita na to uban ani akong gipangimpit diri. Mm. Kinana guys, hulat na lang tag ato ang kuanon. O kayon sa diay nato atong ginamos nga ginisa. Mm. Igo-igo ra gid ang uling akong gibutang, makaluto ra tanan. Lami na siya guys. Mm. Lami kaayo. Yara guys oh. Mm. Ginamos ginisa. Atong munggos. Og ang pinakalami sa tibuok kalibutan, bulad. Ah, lami tanan among sud-an oy, way way kuan tanan lami ginamos, munggos ug bulad. Mm. Mm, guys.
Karon ako dahil ning isabaw guys. Okay, mo man ni iyang sabaw. Tangan sa nato gamay. Una. Gamay lang kay para dili kay siya parat. Kay kaning uban sabaw niya guys, ibutang na ko ni sa katong ginamos nga wa na ko giluto kay nagbilin man ko guys. Oh, nara nagbilin ko ko gamay guys kay butangan man nato nig suka nga katong halang akong hinimo nga suka. So diri na to ni ibutang kay para dili masayang, wa gi masayang sa kuha guys sa pagkaon kay magamit ra gyud tanan. Karon pag maluto na na ang kuan, pagkanon na rin ang mga dogi para wa na problema, para kami na po'y mangaon. Maghugas ako. Mm. Ina mo na to hugas atong plato para di maghuot ang banggira kay atong banggira perting gamaya. Mm. Ina mo na tong trapo.
Hey, nyara piring nyara.
Nya na pere manghugas ako. Kaon mo sugot ra ba na siya sabaw. Sabaw sa inon una. Nya na piring ha, naghulat pud ba si piring guys, diri mo na siya motungtong sa banggira. To sa lamesa. To naghulat ay. Mm, tura. Nagtan-aw sa rice cooker. Mm, diri man ta na siya sa banggira maglakaw-lakaw. Ina na ko nga unya na kay magluto pa ko. Karon manghugas ta guys, nagbukal na to ang ginamos. Hmm. Lami kaayo. Lami kay itong ginamos. Ibalin sana ko ni diri ang planggana, okay. Para dili siya guot, di kay kabo di ani. Guot kay banggira guys, gamay ra man gud mo banggira guys. Oy. Ako ba yan ang giplanuhan sa una guys nga padak-an tong napa ko sa abroad guys, giplanuhan ako ni padak-an unya. Nagunahon na aming banana ang kaning gas range asa ibutang kung among ipadako. Motong wala na lang agay kung ang sa mga iro ay gaw awo man. Kakitag ungo. Hoy! Grabe kay makahilak guys. Ako anang boots guys, kato nang husky na ako. Lakaw-lakaw. Grabe kay makaawo. Sanay.
Kay human ako hugas guys, mag-andam na din ko ng pagkaon sa akong mga anak-anakin. Mm. Kaya pud maabot ang time guys akong tingkaon kay nag-inom ko og herbal. Hindi. Makakaon ra dayon. Hugas ta kay napay agas. Mawala na ning agas niya. Sabado man gud karon guys, ugma napapoy agas pagka Lunes wala na pod. <clears throat> Pagka Martes na na pod, Merkules wala, alternate diri guys. Usahay wa gyud agas. Yari. Mm. <clears throat> Yara sana guys. Dayon ang plato sa atong airing. Mm. Labahan din na to ang trapo. Kay nagkauning. Kay mo'y akong gipahid-pahid. Mm. Na para dili guot, Ginoo ko guot kaayo. Puhon diay guys, magrasyahan ta puhon. Ipadako na lang ning banggera oy. Kay amo man ning isibog isikilid ang balay namo guys. Puhon puhon magrasyahan no. Puhon puhon di ay maluoy ang Ginoo. Di gyud ma di gyud ingon nga maluoy Ginoo, maluoy gyud. Kay ang Ginoo galanto ra man na pirmi sa tuang ginahimo. Mm, magrasyahan di matupad ra ang ang gi pangandoy nga ang balay padakaan bisan og naara tag Pinas. Kay ingon sila matupad ra daw og naara sa naa sa abroad, adi ko motuo. Pag maningkamot pud ka nga nara ka sa Pilipinas, matupad ra imong pangandoy oy. Di na ka kinahanglan mo abroad. Ana. Mm. Ani ra ni sabot. Kani po diri ra ni. Kaya mo ni atong ihukad. Kani dira. Ayan. Dara na na.
Hmm. Na guys, di nang huot. Dayon trapuhan din nato ang ato ang banggira para dili maglama. Dayon ato ang kung ano ni atong na kay ukayon. I-charge nato ni atong cellphone guys kay nalubat naman ni. Bisan unyag mapalong ni atong vlog, taas-taas na ra ba ni atong vlog oh. Ana sa ana sa ten minutes. Oh, nalubat na ganina ra man niya ako pa. Ikuan pa nako gi, gi-vlog. Mag-charge ta. Mm, na. Ihinay ang kuan may kay dungog kayo ang sounds. Naka-copyright ta ana. YouTube ra ba nako ni ibutang. Mm. Naka-charge na. Nga di ana lang diri lang sa nako ni ibutang kay nagluto pa man ko. Makita ra ko didto guys. Na guys oh. Samtang galuto ko ah picture banana starring. Mm. Ana. Ay. Luto na ni oh. Iya sa kong ginamos na oh. Mm. Luto na tong ginamos guys. Karon mag-andam na pud kog pagkaon para sa mong doggy. Diri ako sa lamesa magkuan.
Kuan oh, kuan oh. Hello, go lagi akong tsinelas. Guys, direta mag-andam tag pagkaon sa atong mga four babies namo, guys. Mm. Iana sa na ang electric fan kay saba kaayo. Direta mag-andam. Wala unsa nakita ang mm. Mm. Direta mag-andam og pagkaon sa lamisa nila kay atong electric panan. Kay para mabugnaw dayon ang ilang pagkaon. Mm, nool na gayon na sila oh nga wa pa gani ta kasugod og kuan. Anool na dayon. Hello everyone, continue ta sa ato ang vlog na kuan ako natandog. So karon maghukad na ko og pagkaon, mag mag ready na ko pagkaon sa akong mga four babies. Mabugnaw na mo sa electric fan kay init kaayo para yag man nagkaon kami na pud ang mangaon, guys. Amo mo ginas ng panahon kaon ay mi mangaon guys para wa nay problema. Toga, gaatang na sa kuan sa lamisa. Mm. Dire. Nya na lagi. Wa pa gani. Nya to sa mukaran. Kani si Puring daghan gyud na iyaha, kani silang ko dili man kay kaon man. Uy, wala pa bot. Buang. Wa pa gani. Singgit na. Wa pa gani pag andam nato bot. Gamay lang ni sa mga ay kay di ba na nila maigo sa basa ni ang mga gulang. Yawa sa wa sa. Ang pagkaon lagi mo ron ko.
Guys, andam ta pagkaon sa itong mga four babies. Nalami kay pagkalungag na kong rice may. Gagmayan lang jud, init man may, di ni man ko nang lamis may. Awa lagi diya kay init kaayo mag pundok-pundok po kitang ilong perting inita. Ibalik ni dito kay init. Aga aga aga. Dili na ko ni ko ng electric fan kay mabugnaw dayon. Wala bots. Kakaw na ron, dukol karon. Munggos guys ang ilahang sudan, munggos. Ana. Doon ako nagamay diring kamera. Guys, munggos guys ang sudan. Hawa dong. Tatang oy. Unahon ako ang akong mga nyaw. Napamay sabaw sa inununan guys oh. Ay, naigo ko ba kanin nilang sabaw sa inununan?
Sila daw.
Igo pa guro ni. Ugma tinapa ilang sudan. Ano nimong kamera?
Oh,
Init kayo sa ba?
Bugnaw na sa bawa ka.
Bugnaw na.
Hmm.
Wala, ang kanon nila kay di pa man bugnaw, pati pa man gali ah. Diba?
Oh, pati pang inita na. Sakit pa kayo sa kamot. Wakwak, Tiger! Wakwak, Tiger, diri, dali! Mm. Si Mickey, aman! Tiger! Ay, wakwak! Wala na si Boots, Mike.
Mga ulong, kaon, kaon sila na ka.
Gani, ulo na akong gihatag.
Bugay.
Award na ang mini. The word na si Boots, guys. Di na mak... Dito, dito, take. Mm, dira, oh. Mm, dire. The word ng among, oh.
Amo to silang dudong eh.
Ha?
Nas gawas.
Ano sa lakog inday? Natag, sapa kayo. Dayon kang Inday. Si Dudong, pasudla. Ilang sudan, munggos, parehas sudan. Dili taga bulad, kay di daw pwede bulad sa iro. Ay sa mga anak-anaki, siguro na hinuon. Mga anak dai namo. Oh, Inday. Dudong gamay. Dire Dudong gamay. Dagol. Oh, Dudong gamay. Sige na, day, di na mag pili-pili, day. Nakaw na dito. Pareha ra mo sudan tanan. Kumon ra na siya unya. Kami gid si Inday kapilian.
Buyab si Roro. Oh.
Oh, mukaon gina. Si Dagoy, gina problema mukaon gina ari day ah. Day. Inday. Ana ra kay plato tara. Ngaon na sila, guys. Mga tubig na to ay. Karon guys, kami na po mag-prepare sa amo ang pagkaon. Oh, igo-igo yun ang taas na nasanay, makakaon na ta. Makakaon na ko. Ano sa tubig?
Oh, oh.
Salamat makaon na.
Unsa?
Winner. Kita gol winner. Na guys, kami na pod, ako na pod. Aon sa ni? Prepare na pod ko para sa mua guys. Ako na. Dana day, day. Wala na ilaing sudan day, kana ra. Dana na. Ginamos na, di ka pwede ani. Ay, do kay Inday na do. Gusto. Di na niya mahurot niya, mahurot na niya niya. Hurot mo daw. Ay, very good, good. Ito na dai siya. Mahurot na kang dudong gamay, oh. Very good kay sila guys, kay nahurot nila ang pagkaon. Si Inday na lang. Pero di na mahurot ni Inday, ron unya, mahurot na niya unya. Karon kami na pong banana mangaon. Dili na si Inday. Hmm, kay Inday ni unya, may na lang ni niya unya. No? Kaon pa man si Inday unya. Tama na. Tama na ha. Agad na karon na kaon.
So guys, manihapon nami. Unya kay ga-charge pa man akong cellphone, so diri ra tataman guys. Salamat sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel, sa inyong pag-follow, like and share sa akoang Facebook page, Facebook account, o sa akong TikTok, og Reel. So bye everyone. Amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye.